Okay, sige. Tayo. Yun, very good. Okay. Sige, upo. Very good. Okay, yan. Dalawa, uh, two. Sige, yeah, tayo. Okay, very good. O, oh, relax yung kamay, ha? Hawak din. Upo, upo. Okay, very good. Three. Okay, very good. Opo. Four. Tayo. O, oh, yung kamay, ha? Dapat pala may hawakan talagang ano rito. Sige, uh -huh. di bali. Opo. Opo, opo. Okay. Ah, teka, ayusin muna natin ano, nawa, ano. Okay. Ito yeah, tayo. Ayan, hawak. Ayan. Hawak ha, upo. Ayan, oh, basta ito, okay na yan. Lagi mo siya hawak na ganyan para masanay din siya, no? Okay lang yan. Okay lang yung una, nakakabitaw. Uh, rin, oh, nahihawak niya rin yun. Very good.